Good morning, mga kapatids. Welcome back to my channel, Jeck and Jeian Loft TV. Kung bago ka ng channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification button para update ka sa mga bagong video. Good morning. Abang tayo, mga kapatid. Gising ko lang 7:30 eh. Nandito na yung kalapati natin, yung dalawa. Kape tayo, mga kapatids. Ayan. Yung isa na lang, mga kapatids, wala pa. Yung itim. Gusto mo pakita? Pakita sa mga kapatids. Nandun na sila dalawa, oh. Pakita sa inyo, mga kapatids. Hindi pa ako nakapasok sa loob ng loft. Ayan, mga kapatids. Sarado. Sarado pa, oh. Hindi pa ako nakapasok. Ano? Ano, ano. Sarado pa yan, mga kapatids. Andito na yung dalawa natin. Ano ba? Fighter. Ayun yung isa, oh. Ay, ayan, oh. Ayan. Ayan, mga kapatids, oh. Ayan. Okay. Yung isa. Pasukin natin. Kanina pa siguro ito dumating. Mga kapatid, 7 AM yung bitaw eh. Hanapin na. Yung isa. Saan na yung isa?
Kakape ako kapatids. Kakape tayo eh. Ay. Yung isang na nating fighter. Kulay itim. Pasok tayo sa loob. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan mga kapatids. Ayan. Mga kapatids, sarado pa yan oh. Ayan oh. Ayan. Mga kapatids. Pasukin natin. Ayan yung isa kapatid. So ito yung isa oh. Yung isa oh. Ayan oh. Ayan yung isa oh. Ayan. Wala pa si Black. Yung isa na lang natin yung hintayin natin mga kapatids. Ayan. Ayan silang dalawa oh. Ayan. Ayan mga kapatids oh. Ayan oh. <laughs> Okay. Mga kapatids. Pakita sa inyo mga kapatids. Dito ako nakaligo mga kapatids. Oh. Papasukin na natin mga kapatids. Ayan ang isa mga kapatids. Tubig. Ayan. Ayan oh. Ayan.
Ayan, mga kapatids, oh. Sabi ko sa labas eh. Ayaw pang pumasok, matigas na yung ulo. Ayan, gusto pa yata isa pa. Karga. Ayan. Mga kapatids. 603. Si itim na lang, mga kapatids, wala pa. Diba? Hindi pa nakasabay. Yan yung bagwis niya, hindi pantay pa, oh. Hindi pa musli masyado.
One eternity later.
Siya, ito na siya, mga kapatids. Ayan. Galing Teresa Rizal. Ayan. Numbering. 604. HE 2020. Mga kapatids, oh. Ayan, simple lang.
Oh my God!
Pwede na. Pwede na to. Ulit. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, wala lang. Ay, wala lang sa kanila, mga kapatids, oh. Yung isa, hindi pumasok pa. Ayan, pahinga na. Malakas pa.
1 hour later.
Sunod, south pa rin tayo. Ayan. Nandito na lang, mga kapatids. Okay. Wala pa sila. Hindi pala. Ano si Black? Wala pa. Mga kapatids, hanggang dito na lang. Okay.